Good morning guys! Welcome to my YouTube channel, Boy Lawiswis Vlog. Nandito naman tayo guys. Ayan guys, oh, wala na namang laman yan. Ano? Palagi ko lang maabutan yung ganyan na walang laman. Yung huling kumukuha, hindi nila nilalagyan. Hindi nila alam na maaaring sumabog yan. Kaya sana naman kung sino man yung huling kukuha dito ng tubig, sana naman lagyan ka agad pag wala ng tubig. Kasi may heater yan eh. Eh paano, ano pang iinitin niya kung wala ng tubig? May posibilidad yan na sasabog. So doon nagkakaroon ng cause ng sunog. Doon nagkakasunog guys, no? So palitan natin yan. Sana yung kukuha dito ay palitan na ng tubig kung wala ng tubig. Ayan guys, kukuha na tayo ng tubig doon sa kabilang warehouse. Ayan guys, dito tayo kukuha ng tubig. Ayan. Ito yung mga tubig guys. So, ang dami naman mga tubig dito. Pero tinatamad lang siguro guys yung maglagay ng tubig. Ayan o, dami. Pakarami niyan. So kukuha tayo guys, no? Kukuha tayo ng isang piraso. Ayan. Ito na lang. Ito. Yeah. Yeah. So ito nakuha na natin guys. Dalhin na natin doon. Ah. Medyo may kabigatan na rin. Hindi na tayo sanay magbuhat. Exercise natin to. So ayan guys. Ayan, buhatin natin. Yeah. Ah. So ayan guys, palitan na natin yan. Yan.
Palitan natin yan kasi wala nang laman. Wala na talaga. No? Siyempre, punasan na natin. Para malinis. Yan guys. 1, 2, 3, yeah. Yan, magaan lang guys. So, magaan lang maglagay ng tubig. Siguro guys, tinatamad lang talaga maglagay. Ayan guys, may tubig na. So, hindi na delikado. Ayan guys. Hindi ko na pangalanan yung company namin guys kasi bawal. Yan. Okay. May tubig na. So, hanggang dito lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.